Araw na ng mga puso bukas, mga kapatid. May nabili na ba kayong bulaklak? Kung wala pa, abay silipin natin ang presyuhan sa Dangwa sa Maynila sa live na pagbabalita ni Mobile Journal, Marymon Reyes. Marymon, oh, kumusta ang bentahan ng mga bulaklak? Nagmahal na ba?
Nako po, Miss Cheryl, damang-dama na po dito along Laon-Laan Road sa may Dapitan papuntang Dangwa. Hindi lang ang init ng panahon, kundi ang init ng pagmamahal dahil dinudumog na po ang Dangwa rito. At marami, napakarami ng options ng bulaklak na mabibili rito. Kaya para sa mga may gusto pang humabol sa pagbili para sa kanilang mga special someone, iba-iba rin ang presyo ng mga bulaklak. Mayroon tayong mga bulaklak, local flowers natin na galing sa Cebu, Davao o Benguet. At galing China naman daw po ang imported. Meron tayong preserved flowers galing sa Australia na ang presyo ay nasa one hundred peso kada stem. Pero kapag nakaayos na ito ay aabot ng two hundred pesos hanggang one thousand five hundred pesos ang bouquet. Meron din po ngayon yung nauuso na ribbon roses na sikat. Nasa one thousand five hundred pesos lang po yan. At may nakita ko ditong bago at nakakaiba na bouquet siya na gawa sa dahon ng mais at ang mga bulaklak ay gawa sa kahoy. Nasa one thousand five hundred pesos lang din po. Ang mga sunflower, two hundred fifty pesos for one piece at eight hundred pesos kung tatlong piraso naman ng bouquet ang bibilhin. Pero optionable din naman para sa ating mga kapatid na may budget ang mag-D I Y ng kani-kanilang mga bulaklak dahil pwede pong makabili dito sa Dangwa ng bundle ng mga bulaklak. For example, ang local roses dito, yung mga bundles niya, dose-dosena o kada tali, ay nasa five hundred to seven hundred pesos. Ang Malaysian Moms, nasa one hundred twenty pesos. Ang Stargazers naman, one hundred fifty pesos, tatlo hanggang limang stem na. At ang paper roses ay nasa nine hundred to one thousand five hundred pesos. Meron din tayo dito mga imported na China roses. Ito yung mga malalaki na at ma-, medyo matataas na ito kasabay ng Ecuadorian roses. ten pieces ay nasa one thousand three hundred to two thousand five hundred pesos. At ang mga sunflower, kung tingi-tingi ang pagbili, nasa one hundred fifty pesos to two hundred pesos kada stem. And Miss Cheryl, pwede raw pong tumaas pa ang presyo ng mga bulaklak bukas, araw ng Valentine's Day. Mga aabot daw ng two hundred pesos to three hundred pesos ang pagtaas ng presyo. Kaya naman mas maganda raw na bumili na habang maaga. Pero kung may hahabulin pa nga na budget, mga hapon o gabi raw po pwede na raw bumaba ang presyo ng mga bulaklak. Depende na lang sa dami pa ng natitira, dami pa ng namimili. Kaya pwede-pwede pa naman pong humabol. At yung labor fee kung magpapagawa ng bulaklak dito sa Dangwa, nasa five hundred pesos lang daw po pataas. Miss Cheryl.
Pero ano yung mga pwede mo pang ibigay na ah, tips ano, para doon sa mga kasintahan o nililigawan na medyo kapos sa budget o yung papa- papasok doon sa kanilang ah, minimal na budget lang?
Yes, Cheryl, meron din sila ditong options ng mga bulaklak na artificial. Nasa twenty-five hanggang fifty piraso siya. Pero kung gusto naman ng tunay na roses, meron din po tayong mga local dito na mabibili na fifty pesos to one hundred pesos lang siya kada stem. Meron din dito mga stuffed toy, mga heart balloons, may mga, may mga lobo rin dito na hugis bulaklak na, na pwede rin namang mabili sa mas murang halaga. Kaya nga para sa mga naghahabol ng budget, pwede po kayong maglibot dito along Laon Laan Road sa lahat ng food, uh, flower stalls, flower shops, at marami naman daw po makikita na swak sa budget at pwede rin naman daw po tumawad, madadaan naman daw po yan sa pakikipag-usap. Cheryl.
Mhm. Eh, so far, kumusta naman ang traffic? Literal na traffic, yung mga sasakyan at din yung traffic, foot traffic ng mga bumibili.
Yes, ngayon lang po, kanina umaga pa po ako nandito, nakikita ko na papasok ng Laon Laan Road, punong-puno na po agad ang daloy ng trapiko, medyo mabigat. Kaya ngayon, nakausap ko rin po kanina ang si Police Captain Luis Servito mula sa Poli- Manila Police District. Nagbabantay sila twenty-four seven kasama ang Department of Public Services para masigurado na wala na raw pong magpa-park sa kahabaan ng Laon Laan Road. Bawal na po pumarada, bawal na raw pong tumambay, mag-hazard. Drop off lang daw po ang pwedeng gawin at kailangan na lang umikot ulit ang mga sasakyan hanggang Vicente Cruz para daw po pumarada sa may gasoline stations. Tapos iikot na lang daw po ulit dito. Yan nga raw po yung way nila para masigurado na hindi magkakaipit-ipit dito yung mga tao. Kaya naman kung kakayanin, mag-commute na lang daw po, maglakad na lang para masigurado naman na ma-enjoy ng lahat ang pamimili dito sa Dangwa. Cheryl.
Maraming salamat, Mobile Journal, Marymon Reyes.